Kamiyaw, hindi laging mahina ang biyahe, ano? Ano? Lagi hindi naman laging mahina ang biyahe natin, ano? Pakailan ka naga?
Apat na isa.
Apat na isa. O, ay malakas. <laughs> Malakas na ang biyahe natin. Oh. Ah, mga lods, good morning. Ah, dito na uli kami sa aming pilahan. Ah, hanap buhay na uli. Pero hindi naman nga ho talaga laging mahina ang biyahe. Sakay, madam. Ayun, naman, yun, yun. Good morning, mga lods. Kakarga tayo ng simento. Oo. Pili. Isa pa. Diyan nila sa likod. Yun. Thank you.